Pinky, nandito tayo ngayon sa labas ng 103rd Brigade Camp ng Philippine Army, kung saan, ito sa Marawi City na ito, ano, Pinky, dito sa lugar natin, naririnig natin yung putukan, sunod-sunod yan. Dumating tayo dito mga bandang 9:15 ng umaga at tuloy-tuloy yung naririnig nating putukan dito sa lugar. Pero sa ngayon, wala pang nagkukumpirma sa atin mula sa military kung ano na ba yung totoong nangyayari sa ground. Pero ang malinaw sa atin ngayon ay ongoing ang clearing operations ng ating mga otoridad. Kanina, paikot-ikot din yung mga choppers dito sa lugar at kanina nga nakita natin, nagland sila dito pero after a few minutes, lumipad na rin sila agad doon sa area. Ngayon, kanina, sinubukan din natin bumaba dyan sa bahaging downtown area. Ano na siya, kung i-describe natin, parang na siyang ghost town eh. Walang mga tao o wala masyadong mga tao sa labas, may pangilan-ngilang mga sibilyan na naglalakad. Pero all in all, parang wala talagang tao sa lugar. Kaya lang may nakita tayo kaninang dalawang armadong lalaki doon sa baba. At hindi natin ma-identify kung ito ba ay mga sundalo o mga miyembro ng armadong grupo sa area. So ngayon, kanina, unlike yesterday, tuloy-tuloy yung biyahe natin mula Iligan City papunta dito sa Marawi. Wala na yung traffic na palabas at papasok ng Marawi City na nakita natin kahapon. At along the way nga, ay nakita natin dito sa bahagi ng Pantar Bridge, ito yung boundary ng Lanao del Norte at Lanao del Sur, ay nakuha na natin ng itong limang kalalakihan na inimbita for questioning. Eksklusibo nating nakuha itong pagkakita dito sa dalawang pistols mula sa kanilang sasakyan na nakita during inspection ng miyembro ng RPSB Region 10. So inimbitahan sila for questioning kasi kanina tinanong natin yung pasahero ng sasakyan, ang sinasabi nila hindi daw sa kanila yung baril at doon lang daw yung sasakyan. So ang binabanggit sa atin ng Regional Public Safety Battalion, hindi katanggap-tanggap ang gantong paliwanag kasi lalo na sa panahon ngayon na talagang mahigpit ang seguridad sa area, ay bakit may baril ang isang sasakyan. So hindi lang isa, dalawa pa. So limang kalalakihan itong under investigation ng pulisya. Pinky.
Mahirap yan, George, dahil usapan dyan, number one, meron ba silang lisensya doon sa mga baril nila? Kung naalala natin kahapon, George, nagbigay ng press conference si Pangulong Rodrigo Duterte at sinabi nga niya na at some point, no, pwedeng maglabas daw ng baril, basta lisensyado. Eh kung hindi lisensyado yan at sasabihin nilang hindi nila alam kung saan ang galing, eh siguro talagang masusing investigasyon ang gagawin ng mga otoridad dyan. Okay, so maraming salamat, George. Mag-ingat ka dyan. Si George Cahiles nag-uulat. Nasa Iligan City naman ang ating senior correspondent.